Ang 8, tayo'y mag 8, 8, 8, 8, 8, 8.
Hello mga bata! Si Kuya Don uli ito. Bago tayo magsimula sa lesson natin ngayon, sana napanood nyo na ang video para sa panimula sa multiples at factors. Ang link para dito ay nasa description. Ngayon, natatandaan nyo pa ba kung ano ang factors? Ang mga factor ay anumang number na pinag-multiply sa isa't isa sa multiplication. Tingnan muli natin ito sa isang halimbawa. 11 times 6 equals 66. Ano ulit ang mga factor mo dito? Tama! 11 at 6. E dito naman. Ano ang mga factor mo sa number sentence na ito? 4 times 7 equals 28. Tama! 4 at 7.
Wow!
Sa madaling salita, ang mga factor ay mga number na pinag-multiply mo. Meron pa tayong isang definition ng factor. Ang mga factor ng isang product ay anumang dalawang number na pinag-multiply mo para makuha ang product na iyon. Para mas madaling maunawaan ang sinabi ko, tingnan natin ang halimbawang ito. Ano ang mga factor ng 18? Humanap tayo ng mga pares ng number na kung pinag-multiply, 18 ang product nila. Simulan natin sa pinakamadali. 1 at 18. Tandaan ito. Factor ng lahat ng number ang 1 at sarili nila. Ito ay dahil kapag minultiply mo ang anumang number sa 1, ang product ay ang sarili nila. Gaya ng 1 times 18 equals 18 o 18 times 1 equals 18.
Wow!
Hanapin naman natin ang sunod na factors ng 18. 2 at 9. Ito ay dahil kapag minultiply mo si 2 kay 9 o si 9 kay 2, 18 ang magiging product mo.
Wow!
Ngayon, maghanap pa tayo ng ibang factors ng 18. 3 at 6. Kapag minultiply si 3 kay 6 o si 6 kay 3, eksaktong 18 ang sagot mo.
Wow!
Meron pa bang ibang factor?
Wala na. Isa-isahin muli natin ngayon ang mga factor ng 18. 1 at 18, 2 at 9, at 3 at 6. Ngayon naman, itry nyong hanapin ang mga factor ng 24. Tapos na ba? Kung hindi pa, ayos lang. Tandaan, mas mainam ng mabagal at tama kaysa mabilis at mali. Slowly but surely kumbaga. Ngayon, tingnan natin kung nakuha nyo ang mga factor ng 24. Simulan muna natin siyempre ang 1 at 24. 1 times 24 equals 24 at 24 times 1 equals 24. Sunod, 2 at 12. 2 times 12 equals 24. 12 times 2 equals 24. Pagkatapos nito, meron kang 3 at 8. 3 times 8 equals 24. 8 times 3 equals 24. At huli, 4 at 6. 4 times 6 equals 24. 6 times 4 equals 24. Muli, lista natin ang mga factor ng 24. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, at 24. Sa ngayon, ang pinakamagandang tip ko sa inyo para makuha ang mga factors ng isang number ay sa pamamagitan ng division. Tandaan, ang division ay ang paulit-ulit na pag-subtract ng number sa isang mas malaking number hanggang sa marating ang 0. Halimbawa, ano ang 28 divided by 7? Isubtract natin si 7 kay 28 hanggang marating natin ang 0. 28 minus 7 equals 21. Hindi pa 0, kaya mag-subtract pa tayo.
21 minus 7 equals 14. Hindi pa rin 0. Magpatuloy tayo. 14 minus 7 equals 7. Hindi pa rin. Isa pa siguro. 7 minus 7 equals 0. Ayan! 0 na ang nakuha natin. Ngayon, bilangin natin kung ilang beses tayo nag-subtract ng 7. 1, 2, 3, 4. Apat na beses. Ibig sabihin nito, kailangan nating magbawas ng 4 na 7 mula kay 28 para makuha ang 0. Kaya naman, ang sagot sa 28 divided by 7 ay 4.
Wow!
E paano kung hindi ka makaabot ng 0? Tingnan natin ang halimbawang ito. 29 divided by 9 equals ano? Mag-subtract ulit tayo. 29 minus 9 equals 20. Hindi pa 0. Magpatuloy pa tayo. 20 minus 9 equals 11. Sige pa. 11 minus 9 equals 2. 2 minus 9 equals... Oops, bawal yan. Mas maliit na si 2 kay 9. Hindi na natin sila pwedeng isubtract pa. Titigil na tayo dito. Gaya ng ginawa natin sa una, bibilangin muli natin kung ilang 9 ang nabawas natin sa 29. 1, 2, 3. Tatlo. Kaso, may tira pa tayong 2 dahil hindi tayo nakaabot kay 0. Ang tawag natin kay 2 ay remainder. Sa anumang tanong sa division, ang number na sobra sa 0 pero masyadong maliit para bawasan mo pa ay ang iyong remainder.
Wow!
Kaya ang sagot natin sa 29 divided by 3 ay 3 remainder 2.
Wow!
Ngayon, balikan natin ang mga parte ng division number sentence. Halimbawa, 24 divided by 4 equals 6.
Ang number na dinivide mo ay tinatawag nating dividend. Sa halimbawa natin, ito ay 24. Ang number naman na pinag-divide mo ay tinatawag nating divisor. Sa halimbawa natin, ito ay 4. Ang sagot naman ay ang quotient. Sa halimbawa natin, ito ay 6. Bumalik tayo sa tip ko sa paghahanap ng factor. Masasabi mong factor ng dividend mo ang divisor at quotient kung alang remainder sa division number sentence mo. Halimbawa, factor ba ng 27 ang 9? Mag-divide tayo. 27 divided by 9 equals 3. May remainder ba? Ala! Kaya naman, masasabi natin na factors ng 27, ang dividend natin sa example, ang 9 at 3, ang ating divisor at quotient. E dito, factor ba ng 31 ang 3? Mag-divide ulit tayo. 31 divided by 3 equals 10, remainder 1. May remainder ba? Meron. Sa example na to, makikita natin na hindi factor ng 31 ang 3 dahil merong remainder kapag di-divide natin si 31 kay 3. Dito muna matatapos ang lesson natin. Sa susunod na video, tutuklasin natin ang mga multiples. Hanggang sa muli, paalam!
Equals 2. 2 plus 2.